Mga tropa, isa na namang mainit at interesanteng topic ang bibigyan natin ng reaction. Kaya kung mahilig po kayo sa mga politics content, at tamang-tama po at para sa inyo ang channel na to. Ako nga pala si Kuya Frank at sana po suportahan niyo po yung munting channel na to sa pamamagitan po ng pag-like at pag-subscribe. Huwag niyo na rin po sanang kalimutang i-hit yung notification bell para kapag may bago tayong upload, eh hindi niyo na kailangan pang hagilapin yung channel na to kung saan na po itong magpa-pop up sa cellphone ninyo. Sabay-sabay po natin panoorin to.
Sinibak sa pwesto ang walong chief of police ng malalaking lungsod sa Metro Manila matapos na hindi po makatugon sa five-minute response time, habang tatlong provincial director naman sa Visayas ang nanganganib din na masibak. Maaring madamay rin ang regional director kung babagsak sa simulation exercise ang kanilang mga tauhan. Buong detalye sa live report ni Mar Gabriel. Mar.
Ali, posible raw na kada linggo ay may mga opisyal na masisibak sa pwesto kung sila ay hindi makakatugon sa five-minute response ng Philippine National Police. Marami naman daw opisyal na naghihintay na mabigyan ng pagkakataon para humawak ng matataas na pwesto sa P N P.
Sa command center ng M M D A sa Pasig City, nagsagawa ng simulation exercise si P N P Chief General Nicolas Torre the third para subukan ang kanilang five-minute response time. Ang People Power Monument sa kahabaan ng EDSA ang napiling parespondehan ng opisyal.
Along EDSA na Island.
Wala pang tatlong minuto, dumating na ang mga pulis.
That is our commitment to the President and to the Filipino people. So if they can cope up with it, if they can step up uh, to that standard, we will look for commanders who will uh, do so.
Kasama sa mga inalis sa pwesto, ang hepe ng Navotas, Caloocan, Valenzuela, Mandaluyong, Marikina, San Juan, Parañaque at Makati City Police Station.
When I assumed on June two, I, con- I conducted a command conference on June four, two days later. At binigyan ko na sila ng standards. And ako naman, alam ko na kaagad kung nag-comply o hindi, dahil makikita ko naman sa kanilang performance. So nakita natin, it appears na ayaw na mag-comply. So let's, we look for other people who will, uh, who will comply.
Bukod sa mga chief of police, may tatlong provincial director pa sa Visayas Region ang nanganganib ding maalis sa pwesto. Yan ay kung babagsak sila sa pangalawang simulation exercise. Nanganganib din daw na madamay ang mga regional director.
I'm very lucky at this era, at this time, na yung mga senior officers na yan, ang isang klase ay isang daan. So pag mag-fail ang isa, meron pang ninety-nine na nakaabang of equal, of equal uh, competence.
Nakipagsanib puwersa ang P N P sa M M D A upang mas epektibo nilang maipatupad ang five-minute response.
Ali, ayon kay General Torre, maglalagay sila ng mga tauhan nila dyan sa command center ng P N P para magsilbing tulay doon naman sa command center ng uh, P N P sa Campo Crame para sa mas mabilis na dispatching ng mga pulis. Ali.
Alam mo, Mar, sa Estados Unidos, merong mga programa kung saan recorded yung mga tawag sa nine one one call at malalaman nung uh, nasa kabilang linya kung gaano kalayo yung mga rumeresponde na mga pulis. Ganon din ba yan? Recorded din ba yung mga tawag sa kanila sa command center?
Yes, Ali, actually itong nine one one system na gamit ng P N P, eh, ito rin yung uh, provider, no, ng ginagamit sa Estados Unidos. Kaya yung uh, parehong uh, sistema na uh, pinairal doon ay yun din yung ginagamit ngayon ng uh, Philippine National Police. Pagdating naman doon sa lokasyon ng mga pulis, may mga G P S sa karamihan ng mga sasakyan nila. Kaya madaling matukoy kung nasan uh, nag-iikot o saan naka-standby yung mga tauhan nila sa field. Yan naman ay ang mahigpit na bilin ng P N P uh, ni General uh, Torre doon sa kanilang mga tauhan. Habang sila ay nasa police mobile, mahigpit nilang i-monitor yung kanilang mga radio dahil oras na matanggap nila yung alerto na malapit doon sa kanilang uh, kinaroroonan ay uh, kailangan nilang rumesponde agad-agad. Ali.
Hindi ba natatraffic yung mga rumoresponde, Mar? Yung factoring in nung traffic dun sa five-minute response na binibigay?
Ali, kasama yan sa ikinonsider ng P N P, no, lalo dito sa mga main thoroughfare sa Metro Manila. Talagang uh, mabigat yung traffic pagdating ng rush hour. Kaya nga pinag-aaralan nila yan, no, kung saan madalas nangyayari yung mga krimen ay uh, doon na umi-standby malapit yung mga kanilang mga patrol vehicles. Yung mga nasa foot patrol naman, eh, dahil inalis na nga yung mga police community precinct, eh, patuloy na naglalakad yan. Pagka may, masyadong mainit ang panahon, umi-standby sila sa mga convenience store o sa iba pang mga tindahan para doon na uh, uminom ng mainom o kumain ng kanilang uh, uh, pananghalian. At ang oras naman ng duty na lang ngayon uh, dito sa Metro Manila, eight hours na lang, kaya hindi masyadong pagod yung mga pulis at hindi sagad. Kaya anumang oras eh, mabilis na nakakatugon sa anumang tawag, lalo sa panahon ng uh, emergency. Ali.
Okay, maraming salamat. Mar Gabriel, nag-uulat live.